Pag bumili kayong bagong gear case, kailangan i-refresh nyo muna ang bagong gear case. Huwag nyong pagkabili, ilalagay nyo agad. Kasi sa mga bagong gear case ngayon, ang unang-unang ang mahinang klaseng pyesa niya, itong kanyang shaft seal, no? Agad tumatagas yan. Ngayon, ang ginagawa ko, tinatanggal ko yung nakalagay na shaft seal at pinapalitan ko po ng bagong shaft seal. Ngayon, tatanggalin po natin. Meron siyang lock doon. Tatanggalin lang po natin yung kanyang lock. Ibubuka lang po natin yung kanyang lock sa kabila. Okay. Tapos, kunin na natin dito sa ilalim. Yun, tanggal na natin. Ito ang kanyang lock. Ganyan po yung itsura ng kanyang lock. Ngayon, pagkatanggal natin ang lock, pupukpukin natin ang shaft seal. Tanggalin muna natin yung washer niya. Meron siyang washer. Ha? Ito ang papalitan ko. Kung mapapansin niyo mga kabutingting, wala siyang, wala siyang parang spring, na? Wala siya, oh. Kaya nahanap tayong kagaya nito. Itong shaft seal nito mga kabutingting, meron siyang number twelve twenty-five, na? Ito, twelve by twenty-five, na? Kuha tayong isa. Yan sa kanya, wala siyang spring sa loob. Tignan nyo ang atin, meron siyang spring. Mas, kaya, kaya mas maganda yung may spring kasi ito mismo ang iipit sa shafting para hindi to, para hindi tumagas, hindi siya hindi yung tubig hindi pumasok sa loob ng ating gear case. Kaya ang ginagawa ko mga putingting, pinapalitan ko. Yun nga lang, obligado lang kayong gumastos ng konti, pero okay naman para naman tumagal naman ang inyong gear case. Ha? Ngayon ito ilalagay natin. Mas maganda ang lapat niya. At saka yung kapit niya, yung kapit ng spring, no? Sa shafting, lapat na lapat. Ngayon, ibabalik natin. Bago natin ibalik, i-refresh natin siya, siyempre. Lalagyan muna natin ng langis ang kanyang shafting. At saka yung bushing. May bushing to, mabutingting. Ayan, ito yung bushing niya. Para sumariwa naman. Ha?
Bago natin siya ibalik. Tapos babalik na natin. Huwag nyo pong uh, gagamit ng medyo yung medyo ma ma matigas na bagay, no? Na bakal. Mas maganda, daliri lang muna ang inyong gagamitin pag pinasok nyo ang ang shaft seal at saka nakalabas doon ang shaft na ang, ang, ang kanyang spring, no? Naka, nakikita. Nasa taas, no, yung ating spring. Tapos gagamitin, gagamitin po natin ang kanyang luma. Ang luma, yung original niya palang lagay, nakalagay dito. Para dito natin i-press. Para tulungan natin i-press lalo. Para lalo pumasok ang kanyang shaft seal. Tapos tanggalin na natin. Ayan. Nakita nyo? Mas lumubog ang kanyang shaft seal. Ngayon, dito mga butingting, ang ginagamit ko dito, nilalagyan ko siya ng langis sa loob bago ko siya isara. Yung ginagamit ko, yung mga natitira kong langis sa pag nag-change oil ako sa motor. Ang grasa kasi mga butingting, pag, pag umiikot na yan, kung saan lang yung grasa, hindi siya gumagalaw. Kamukha nito, no? Oh, no? At saka pangalawa, yung grasa, hindi niya nalalangisan yung shafting. Kaya matigas ang ikot ng ang shafting at saka yung bushing nito. Medyo matigas yung ikot niya. Kasi hindi siya nalalangisan. Kaya ang ginagawa, ginagawa ko ngayon, mga butingting, langis na ang nilalagay ko, imbes na, gra-, uh, imbes na grasa. Ayan, no? Kagandahan niya mabutingting, gumagalaw talaga. No? Mas maganda, may grasa, tapos meron siyang langis. Ngayon, itong langis na to, siya ang magre-refresh yung sa shafting at saka sa bushing nito, umiikot na to. Okay? Tabi muna natin to. Tapos, lalagyan na natin ang kanyang lock. Lagay muna natin ang kanyang washer. Tapos, kunin natin ang kanyang lock. Lalagay natin. Tapos, gagamit lang tayo ng long nose para ipitin natin yung lock. Huwag niyong kalilimutan ang kanyang lock, mga butingting. Kasi pag hindi nyo nilagay ang lock na yan, lalabas yung shafting. Tapos, balik na natin.
Okay, tapos screw na natin. Yan, okay na. Ngayon, malambot na ang ikot ng ating pulley. Ibig sabihin, nalangisan na yung shafting at saka yung bushing nitong ilalim ng ating gear case. Ang ganda nitong ginawa natin pag-refresh, no, sa ating gear case, tumatagal ang kanyang buhay. Kasi uh, na-lubricate yung shafting at saka bushing. Okay mga butingting, maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.